Meron pa pala akong gagawin dito. Yun ang hindi pa namin nailagay mga amigo. Kasi yan, nakapix na yung tubo doon. Kumpleto na. Ito pala, lalagyan pa namin ng pinakang bracket dito sa loob mga amigo dyan, oh. Yan, nakaipit sa tubo para masigurado na hindi siya gagalaw. Yan mga amigo, binabalikan ko lang yung mga hindi ko natapos. Kagaya nito. Kasi magkaiba ng sukat. Kaya hindi ko natapos. Pero sinuklot ko ito, kumasya dito, sana kumasya din dito ito. Dati naman kasi, kaso lang siyempre pag sinuot mo sa goma, baka kumipot yung butas. Nakapag, ano, may naiharsya na sila amigo. Nag-umpisa na sila amigo Bido sa paghaharsya. Ayan o. Oh, may banting na. Ayun o, mga amigo. Ayun, nagtatali nga pala sila dito ng paltik. Ayan o. Kasi buo na yan mga amigo. Ay, buo na yan lahat o. Nakabitan na rin nila ng banog-banog. Na, kompleto na yung banog-banog dyan kabilaan. Yan o. Ang nagagawa dyan mga amigo si Amigo Bido at saka yung kanyang mga kakasama. Sila yung nag-assemble niyan. Baka bukas tutukudan nila ito pagkatapos talian dito sa loob. Tapos bukas ay magkakabit na, maaaring baka bukas na ito makakapagkabit na ng harsya, ng banting. Para harsyahan na. Yun. Ako naman, mayroon pa pala akong gagawin dito. Yun ang hindi pa namin nailagay mga amigo. Kasi yan, nakapix na yung tubo doon. Kompleto na. Ito pala, lalagyan pa namin ng pinakang bracket dito sa loob mga amigo dyan, oh. Yan, nakaipit sa tubo para masigurado na hindi siya gagalaw. Iipitin pa namin yan, lalagyan ko pa ng kahoy. Ayun, ang problema. Ayun, patabi na. Magkakasabay kami na amigo Bido habang nagtatali sila dito. Hindi naman kami <laughs> piling sabay diyan, oh. Ito pa pala mga amigo. Bracket pa. Pinakalas na gagawin doon, ibabracket natin sa para mas tumibay. Bracket sa tubo. Loob. <clears throat> Para mas tumibay siya. Damsak talaga mga amigo pag maulan. Aray.
Oo, yan ang madaling salitang ikaw na lang magbibigay.
Oh, kita kuya.
Kung saan ka,
Merong mahirap gawin sa maliit na sa malaki madali. Merong mahirap daling gawin sa malaki na mahirap gawin sa maliit.
oo. Yun nga.
Kaya, nagtatali. Kung malaki yan, hindi ka diyan hirapan tama yung siko mo kung saan saan.
Oo. Kaya ang lahat ng bagay may maliit, may malaki.
Bagay-bagay na sabi ko ay.
Kaya nga mayroong maliit at malaki ay.
Kasi hindi naman pwede nating sabihin na ang salitang maliit ay wala na. Puro na lang, wala nang malaki, puro na lang ang malaki, wala nang maliit.
Wala nang pag-asa.
Yung mga maliit ang may pag-asa eh. May pag-asa pang makakuwing ang maliit.
Sabay bawi sabi ko.
Wala
<laughs> Ibig sabihin yun, walang masyadong pag-asa yung malaki.
Walang pag-asa malaki.
Kaya niya, kung malaki, makatali ka dyan.
<laughs>
Yung ginagawa nila diyan.
Oh, bago na naman, bago, bago.
Ano kuya?
Makagawa baga kayo dyan kung malaki kayo?
Naipit siguro kuya.
Kaya nga, yung bagay na maliit at malaki, oo, marunong kang makibagay.
Yan.
Oo, bagay-bagay lang.
Bagay-bagay.
Kung halimbawa ay maliit ang kuwan mo, ay bagayan mo na para walang reklamo.
Oo.
<laughs>
Galit pa, nagalit pa naman
Sabay.
So,
si Blin kanina kayo Blin.
ha?
Galit si Blin. Susumbong sa akin kanina eh.
Galit na ba? Nuntok na ba?
Nagalit?
Galit na kanina.
Uy!
Pag kay Pedo kay Blas.
Gay!
Tawagin mo na kay Pedo Blas. Hindi mo na pagtawag kay Blas.
Ah! Nagagalit.
Kailangan Estrada.
Nagagalit pala yun.
Arnel Estrada ang pangalan.
Yeah, hindi Blas ang pangalan ko.
Gusto na.
Si ano nga pangalan niya?
Pin mo yun ang Blas.
Arnel Estrada.
Arnel Estrada.
Hindi Blas ang pangalan ko.
Pinatawag mo ng Blas ay galit.
Sabi niya, tinawagan niya.
Hindi Blas ang pangalan ko.
Hindi Blas ang pangalan ko.
Arnel.
Gusto na ano ng umbag.
Bagalit na.
Galit na.
Napiko na yun eh.
Oh, lumayas na.
Lumayas. Punta doon na, dala-dala ng nylon. Take ko na si Blas.
Ito na eh.
Sabihin mo nga naman ng Blas na hindi naman yun ang kanya pangalan.
Sa inyo, hindi Blas ang pangalan ko.
Blas ang sinatawag sa akin.
Pako na lang ito, amigo Bido, no?
Oh.
Pako na lang siguro to.
Pako na ngayon. Tapos sabayan og talig nylon sa kabilaan ay hindi na kailangan ng perno. Sige. Sige ra, sige.
Okay. Second niya.
Kung sakaling gumalaw ang tubo at tuminis, di man ko maglimas kasi kamu man.
Ayay.
Parang walay pitik-pitik. <laughs>
Ayaw.
Kamu ramay magsigig limas-limas, di man ko kapil.
Ayaw.
Gamit ang pagkatilantado ng pitik-pitik. <laughs>
Eh.
Sa'yo, Bilo, wala ka pa pala dito pa ano?
Ha?
Wala ka pang upuan pala, no?
Ay.
Yung pinto.
Yan mga amigo, binabalikan ko lang yung mga hindi ko natapos. Kagaya nito. Kasi magkaiba ng sukat. Kaya hindi ko natapos. Pero sinuklot ko ito, kumasya dito, sana kumasya din dito ito. Dati naman kasi, kaso lang, siyempre pag sinuot mo na sa guma, baka kumipot yung butas.
Ah. Ay. Abay. Diyan kayo ate.
Pag kumasya ito mga amigo, ayos.
Ate Garamin.
Ayun.
Sino? Kailan? Ano ito silinder ng saan? Silinder. Ano? Sa akin? Yan.
Yun.
Ah. Ah. Yan.
Kaya, dito na sa ulit. Yung palo.
Pasok mga amigo. Nadali. Oh, sukat natin mga haba.
Wala. Ah, kapit!
Oh, sakit na.
Ah.
May ah.
Ah. Asa, oh, kawayan.
Sabay kasuyo. Sabay oh. Oh, sabay oh.
Ayan.
Oh, sabay.
Ops, ops, ops.
Oh, pare. Pare. Ito. Ganda mo pala ka, Victor. Pinapaganda mo ka, Victor ah. Di pa.
Ganda, ganda na baga?
Sabay oh.
Okay.
Parang ano yan ah, parang yati na yan ah. Yati ah.
Hindi rin naman, katamtaman lang.
Ha?
Oh.
Hindi rin kagandahan.
Ito, laki pala makina ito.
Kunti.
Maliit lang yan.
Yan.
Sino, ano, si Suporte?
Mazda.
Mazda?
Ayun naman.
Hindi ba
Maganda Mazda sa kon? Dagat?
pag magaling na ka mag-alaga. Madali itong aluminum ang mga ano nito, pisa.
Sa dagat, sa maganda.
Kailangan talaga magaganda ang tubig gamit mo sa radiator.
Gamit.
Kailangan mineral water. Hindi pwedeng kung saan saan ka lang kukuha ng tubig. Yung kay Kuya Otto noon, tubig puso, wala, pandalawang taon. Sira.
Uy.
Yung cylinder head, kinain ng asin-asin.
Ganun ba yun? Tabang man?
Tapos may tubig puso, yung puso baga dito sa atin pag
Ay, oh, yung ano.
maghugas ka nga ng motor dyan na hindi nga aabot ng kuwan. Yung motor, di ba, pag hugas ka, hindi nga aabot ng isang taon. Kalawangin na yung motor mo, yung single, di ba? Yung tubig dito sa atin nga, kuwan.
Dati pa rin makina niya ito, dati pa rin.
Hindi.
Bago na.
Dalawang piston lang ito dati at saka may double.
Laki ito, bilis ito. Parang, bah, hindi na kutso ito kayo, oh, liit.
O, tumakbo lang ng 8.
Liit ito.
Hindi ka pa naggayak.
Gayak nga to sa bangka, hirap na hirap nga sa kahoy, wala bang kahoy, kaya lalaot na ako eh. Hindi sa kahoy, sabi, nandiyan na, nandiyan na. Wala pa man.
Oh, kailangan mo kay Genden.
Mahirap pag 4.
Ha?
Mahirap ang mga 4.
Mahirap ang or...
Ay.
Mahirap ang mga 4. Ito kagaya yan, mga aluminum.
Ang kanang isa ka kati.
Pero ito, aring palitan. Ito aring convert. Pero yung cylinder head, hindi mo yan ma-convert. Aluminum din.
Kaya sa kaya uma kamay ko.
Aluminum cylinder rin ito eh.
Dana magkakay ka.
Kaya hindi ito pwede kagaya sa convert lang ito, rekta mo sa dagat.
Ano yung epoxy?
Ha?
Hindi.
Oo.
Yung pag ano, dikit.
Para
Grasa nga.
Ano, bakit ka na yung parang grasa, parang kuha na. Epoxy na, parang kuha na, parang epoxy paint. Oh, epoxy paint, parang epoxy steel.
Yung epoxy na kuwan. Marine epoxy, ganitong kulay.
Ah.
Pero ito grasa ito, <laughs> hindi ito epoxy.
Kaya ito.
Kasi para hindi anuhan.
Subok na ba ito sa dagat ito? Dami nagsubok nito?
Uy, dami na. Yung palang gamit ko noon na bangka Sunriser sa is. Basta maganito man yun, RA.
Oh.
Tapos yung ano, yung Genie, kaya dinala ko sa Subic na bangka dati. Ganito man ang makina nun. Sa Bongliw, daming gumamit nito. Sa Bongliw, daming gumamit ng ganitong makina.
Ah, subok na pala yan. Akala ko kayo lang naggamit.
Dami ito. Yay ka.
Oo.
Mahaba.
Pare!
Wala, maputulan ko ito.
Kumana ko adto pre.
Na pare, nahirapan mo ito pare.
Uy.
Nahirapan sa kahoy.
Ayun daw.
Bawasan ko. Ang haba.
Nila pa. Pinaghabol-habol na nga tayo. Ano, habulin po natin. Wala ba habulin na? Saan mo? Sila, punta sila doon, kaya maraming kahoy doon na. Doon, maaguho.
Ta.
Lagi nga dyan. Yun ay hindi ka hahabulin. May permit man yun.
Oo.
May permit eh.
Ang problema,
Kapulong no.
baka yun na lang ang makarga ng bangka ko sa bigat. <laughs>
Na, grabeng bagtika ng kahoya ba?
Oo nga. Ano yung kahoy na yan?
Dahil
Pwede man ko ng permit kaya galing man sa tituladong lupa. May permit man yun.
ng kahoya pre.
Paano ka habulin?
Kay ligon kay na siya og kining sariwa pa.
May bayad man yun. Magbayad ka man sa dinar. Ang problema lang,
Pag ma
Talaga pre.
kuha na gani siya kanang matuyo, ay gato pala.
Mga tuyo. Yung natin kahit tinisin na ngayon yung mga patik niya nakakuan.
Oh, mga go.
Nadot na doon.
dali mabali.
Dali-bali.
Ay, dali kayo mabali eh.
Malutong.
Malutong.
Pero grabe katigas, kay bigat.
Pagsariwa pa.
Sariwa pa. Pero pag mga kuan na tuyo na to, ano kay Louie?
Grabe ka. Ha?
Pali isa oy. Kay Louie.
Mabigat lang pero malutong. Yan.
May tagas na sila sa kuan sa yung sila si kuan.
Ha?
Si Roger ba yun yung kapitan sa kuan? Maika?
Utoy.
Four wheel.
Ruel, si Ruel.
Aroy.
Ayan o.
Yeah. Iba naman ko ni Ruel, oh. Hindi na Maika, kuan na po. Banisa na naman.
Pamurada sa utoy eh.
Hamlaw na?
Yan naman talaga ang nilautan niya.
Ha?
Yan man talaga ang kanya dyan. Ang may kakay Kuya Uto yan eh.
Ah, alot na si Utoy.
Oo, nag-extra lang siya doon.
Ah, extra pala.
Hindi talaga siya ang kapitan doon. Gawa ng yung Vanessa nagka trouble.
Hmm.
Uli bangka kaming liko-liko. Yan ang hirap pag maliit ang bangka ba.
Kombinasyon, no?
Pag maliit ang bangka mo, ang daming pasikot-sikot.
Hindi tulad ng hindi tulad ng malaki na una mo. Okay.
Ay, trabaho. Tapos sabi nila, liit-liit ang bangka, tagal matapos. Yun ang hindi nila alam. Mas mahirap gawin. <laughs>
Kundi, kuti pati, pag maliit, kuti.
Yeah.
Pag, di ba, sa malaki, di ba, di kuan. Pero pag maliit na ang gagawin, doon na. Doon na ang mga kuti-kuti.
Oh, mahirap.
Mahirap na.
Mas matagal tuloy tapusin pag maliit.
Ang akin nga bangka, oh, nung parka kami, bilis. Nung parang may gawin na kunti, sa story, kunti, magkunti-kunti na ba? Ah, doon, nahirapan na.
Yung paunti-unti,
Oh, yung mga litlik ba, kunti-kunti lang, balik katulad ng pagparka, parka agad.
mabilis lang. Ay, bagay mo na baga, pag hanggang magtanim ng gusok, kadali lang matapos.
Bilis lang. Pag kunti-kunti dito, kunti-kunti, agoy na lang.
Pag yung mga ano na, yung mga tapusin na. Kagaya nito, magawa ka ng radiator, magkabit ng mga kung ano-ano dito sa lalim, ah.
Oh, kanang mga finishing
Eh, dukot-dukot naman. <laughs> Hirap na magdukot-dukot. Sakit na yung baywang mo kay ikot. Sige, ikot-ikot. Da. Di ba? Oh.
Oh, punsoy na po.
Oh. Diretso na po dito sa
Tatalian na lang yan dyan.
tatalian na lang yan dyan. Kasi kung idiretso ko ito dito, pwede man. Ikutin ko lang yan. Kaya yan, oh, hindi ka na makalapag doon sa ahon. Hindi ka na makababa.
Okay, wala may kuan na. Oh, ito, di ba, ang pambelt nito, duha ka buk pambelt, di ba?
Tapos dagdagan na naman. Ha?
Pambelt nito, duha ka buk pambelt.
Isa lang?
O, isa lang bang pambelt niyan?
Hindi pambil, ano yun, tawag doon yung
timing belt.
Oh, timing belt.
time belt.
Nandun sa loob, pre.
Oo nga.
Pag hindi ka gagamit ng
Sa loob.
Di ba yung, ito ginagamit ni Tupi na makina, na may timing belt na pakibangga ni Umer.
alternator, wala na itong belt. Di ba? Oh.
Yung Umer, di ba may timing belt yun, tapos gi-repair, gipalitan na 4.5. Kung nahirapan.
Ay, oo. Oo, kay malaki ang bangka eh.
Oh, malaki lumaki bangka ay.
Hindi man bagay sa kanya ang makina.
Pero sabi ito, mahirap daw ito sa ano na.
Ha?
Hirap daw talaga ng
Depende pa rin nga.
Ay, si Victor nga gamit to nga.
pag
Wala nang sira-sira, 4 na taon, wala nang sira-sira. Dayo pa niya yung Subic. Sa una. Ay. Ranggada sa amihan, sa ano, sunsugay kamihan.
Malakas pati itong makina na ito.
No, malakas nga daw yung makina na to.
Persado. Segunda nito.
Apat na piston ito, di ba?
Ang segunda nito, 18 na din lakas ah.
Aba.
Kayang-kaya lang.
Sirit-sirit pala ito.
Oo. Segunda ang kambyo. Yun mga amigo. Nakapag ano may naiharsya na sila amigo. Nag-umpisa na sila amigo Bido sa paghaharsya. Ayan oh. Oh, may banting na. Hawa na. Nahawan-hawan na dito sa gilid ng bangka. Yung salamin, sabi ko lang kay Kon, may salamin na sana yan ay. Mas maganda sana kung may salamin niya at hindi na Kon doon sa loob. Hindi na, kumbaga man ay hindi na mapapasok ng tubig. Oh. Ay ang problema, sabi ko, baka hindi mo maiwasan mga bata maglaro-laro, magbatuhan, baka matamaan pa ng bato. Kasi minsan may mga ganun bata dito. Oh, kaya pag ihuhuli na yung paglagay ng salamin, tinatapos muna namin lahat yung mga dapat namin gawin. Maglalagay pa ako ng bubong dito hulihan ay. Yun, mga amigo, ang nagawa ko, kunti lang ngayon, medyo, tapos medyo tumutulong-tulong lang ako pa sa kila amigo Bido. Hindi lang ako ganong nakakapag-video. Ang nagawa ko lang nga yung bracket sa loob. Oh, hindi ako makapagtrabaho dito sa hulihan at grabe naman ang ulan ngayon dito sa amin. Ngayon tumila, oh, ngayon naambo na naman. Maghahakot na kami. Oh, yun. Bali, kung tutusin,
Na, may sound na
yung pahapon nakapaglagay sila ng isa doon. Tapos ito kahapon at saka ngayon. May banog-banog na kahapon yung paltik natapos. Tapos ngayon may banog-banog na. Naikabit na yung banog-banog. Nakapagharsya pa. Bukas, magbabalat daw sila ng kawayan. Ano, yung kawayan ano.
kawayan.
Babalatan yung gagawing katig, palangoy.
Mm.
Yung kabila may pintura na yung isa.
Oo.
Yung isa pipinturahan pa.
Oo.
O yun, yun na lang ang gagawin nila. Tapos kukumpletohin na ninyo itong harsya.
Mm.
Kulang pa ng apat ano, dito sa gitna.
Balit tatlo ba?
Apat.
Ha? Ah, oo, apat.
Apat lang, kaya tatlo lang ang paltik ay.
Mm. Ay, ganyan pa.
O kaya nga, apat lang. Dalawa dito, dalawa sa kabila.
Apat.
Apat. <laughs> Hindi tatlo, apat. Yun mga amigo. May mga ibang gagawin pa, pero mga sabi pa nga nung nagbisita namin kanina pumasyal dito, yung akala mo yung madali na, hindi pa pala. Kung alin pa yung mga, yung antawag niya, may tawag man siya doon, yung timo-timo na lang na trabaho, yung papinising na, doon tuloy na mas matagal.
Hmm. Finishing na.
Sabi niya, mas madali pa pala yung magbuo ng bangka kaysa doon magpinis na yung mga, kagaya nga ng mga ganitong ginagawa ko, mga kombinasyon, yung mga paunti-unti, kagaya nito, haharangan ko pa. Mga dukutin na kasi mga amigo ay hindi mo mabilis-bilis ang pagkabit. Dudukutin na. Oh, may itak pa pala dito.
Ay.
Itak.
Oh, itak ko pala.
Oo.
Ang isang lagari ba, hindi ko nakita.
Oo. Tapos harang pa doon sa hulihan, yan. May harang. Ayun, madali lang yun at nasa labas naman. Yun pa, ang gagawin namin. Saka yung bubong doon sa hulihan. Yun. Doon, lalagyan pa ng kahoy yun mga amigo para saka bubong at saka lagayan ng ilaw. At siguro ang susunod ko naman gagawin habang tinatapos nila amigo Bido itong mga pagpapaltik at siya na ang nag-asikaso sa paltik. Kumbaga man, pa minsan-minsan umi-extra lang ako, tumutulong ng kaunti lang naman. Ay magkakabit sila ng palangoy, ako naman pwedeng mag-wiring na o alin man ang maisipan kong unahin, wiring o yung paglalagyan ng bubong sa hulihan. Yun mga amigo, trapal lang naman ang bubong doon pero lalagyan siyempre ng kahoy na pagkakapitan ng trapal. Pag na yun na lang. Oo. Wiring ng ilaw. Dalawang wiring nito mga amigo sa generator at saka sa battery. Yung dalawang wiring ang kakabit natin. Ayun. Abangan nyo lang yan mga amigo para doon makikita niyo kung ano yung mga susunod pa naming ibang gagawin.